Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko.
Hmm. Dudong, halika, tuloy ka, halika. <laughs> Alam ko na, kaya ka nandito. Kailangan mo ng bakal. <laughs> Meron ako, ito, mas maganda. Hmm. Ito, fifteen mil lang ang kuha ko. Dahil bago kang customer, kahit malugi ko, fifteen mil din ibibigay ko sa'yo. Ito, kunin mo.
Hindi ko kayang bayaran yan. Konti lang ang dala kong pera eh.
Ha? O, ito. Ito, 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 ito. fifteen mil lang. Tatlo pa lang napapatay ito. Eh, kasama pang dalawang magasin.
Hindi pa rin kasya pera ko eh.
Ha? Ah, magkano ba ang dala mo?
Tatlong libo lang.
Eh. Ah, alam ko na. May katapat yung tatlong libo mo. Eto. Teka, teka. two five lang yan. Murang-mura yan. Kunin mo. O yan. Bagong linis yan. Uh, oh, wag mo tapat sa akin yan. O, may sukli pa ang tatlong libo mo. Pero papalitan ko lang ng bala. Ito ang bala. Para amanos na tayo sa sukli mong five hundred. Tatlong libo. Tatlong libo. Yan. Tatlong libo.
Salamat ah.
Okay lang. <laughs> Babalik ka rin. Parat!
Pare, lasing ka na yata, pare.
Akin na.
Oy, pare. Hmm. Chicks,
Uy. Oy. Miss.
Tapos na, Martin!
Hindi ako si Martin! Pare, hindi ako si Martin!
Sinungaling! Alam mo naman sa akin!
Pare! Wag!
Ha?
Wag!
Tama na! Tama na.
Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko.
Mabuti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa akin.
Sino ba mga yun?
Mga customer ko yun sa club na pinag... Akala siguro, pag napainom ka ng konti, pag-aari ka na nila at pwede na nilang gawin sa'yo ang bawat gustuhin nila.
Sa club ka nagtatrabaho?
Oo, bakit?
May kilala ka ba Martin ang pangalan?
Sa dami ng mga naka-table ko, hindi ko na matandaan ang mga pangalan nila. Bakit? May atraso siya? Yun din ang pangalang narinig kong sinabi mo dun sa lalaki.
Malaki.
Ano?
Wala.
Eh, sino naman yung Angela ang sinasabi mo?
Asawa ko.
May asawa ka na? Nasaan siya? Pasensya ka na ha. Makulit lang talaga ako. Halika, umakyat ka muna.
Hindi na. Alis na rin ako eh.
Sige ah, ingat ka, Dodong. Salamat.
Janet! Pupuntahan kita sa club ha.
Ay, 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 ah.
Mo ako eh.
Ano pinagsasabi mo?
Itong baril mo, ayaw pumutok. Muntik na ako mapahamak dahil dito.
Naghanap ka pa ng bago. Eh, barya lang ang binayad mo.
Yung baril na sinasabi mo, pinaghirapan ko.
Hindi ka siguro marunong gumamit yan. Ang paggamit yan, nakatingala. O kaya, nakatungo. Oo, ganun paggamit doon.
Ganun ba?
Oo, ganun.
Ganito!
Ay, ako! Agoy, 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 agoy. Ay, ay, ay. Ayop ka, Dudong! Ayop ka! Ay, ko. Aduh, na Dudong! Ay, agoy, agoy, agoy. Agoy, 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 agoy. Ah!